Magandang araw mga kaibigan. Narito na naman tayo para sa isang minuto ng mainit na celebrity news update. Sa balitang ito, ang aktres na si Claudine Barretto ay nasorpresa ng kanyang mga kaibigan at pamilya sa isang espesyal na birthday celebration. Makikita sa mga videos at photos na ibinahagi sa social media ang saya at kilig ni Claudine nang makita ang inihandang sorpresa para sa kanya. Puno ng pagmamahal at tawanan ng selebrasyon. Kitang-kita sa mga larawan at videos na labis siyang natuwa at naantig sa effort ng kanyang mga mahal sa buhay. Tunay ngang hindi mababayaran ang ganitong mga sandali ng pagmamahalan at pagkakaibigan. Abangan ang iba pang mga exciting updates sa mundo ng showbiz dito lamang sa ating channel. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at e-click ang notification bell para hindi mahuli sa latest balita. Paalam at mag-ingat!
Happy, happy fortieth birthday to the one and only Claudine Barretto! At syempre, palakpakan nyo nga rin ang mga sarili nyo for pulling this uh, surprise. Let's go! Congrats sa lahat. Ang gagaling ninyo. Happy, happy birthday to the one and only Optimum Star at star talaga for tonight, Miss Claudine Barretto. Wow! Good job, guys! Good job, good job. Pinapalakpakan ko kayong lahat. Ang gagaling ninyo. Grabe, no? Good job.